Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Abril tatlo, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa pagsisimula ng bagong araw, isang pambihirang enerhiya ang bumabalot sa iyo, dala ang kakaibang timpla ng katiwasayan at misteryo. Ramdam mo ang pabago-bagong daloy ng pagkakataon sa iyong paligid, na parang may tahimik na puwersang nagtutulak sa iyo upang mas maging bukas sa pagbabago at mas maging mapanuri sa mga bagay na maaaring hindi mo agad napapansin. Bilang isang Capricorn, likas sa iyo ang pagiging matibay at determinado, ngunit ngayong araw, hinihimok ka ng sansinukob na tingnan ang mundo mula sa ibang anggulo. Hinihikayat kang yakapin ang isang mas maluwag at mas mapanuring pananaw upang makita ang mga biyaya na maaaring hindi mo pa natutuklasan. Dahil sa iyong malalim na koneksyon sa elemento ng lupa, madalas mong hanapin ang katiyakan at katatagan sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Subalit, ngayong araw, ang enerhiya ng kalawakan ay nagsasabing kailangan mong maging bukas sa pagyakap sa hindi pamilyar. Maaari mong maramdaman na mas lumalakas ang iyong pagnanasa na magkaroon ng kontrol sa mga bagay-bagay, ngunit alalahanin na may kagandahan sa pagpapahintulot sa takbo ng buhay na dumaloy ng natural. Ang pagiging flexible ay hindi nangangahulugang nawawalan ka ng direksyon, bagkus, ito ay isang pagpapakita ng iyong katalinuhan sa pag-angkop sa anumang sitwasyon. Ang kakayahang mag-adjust ay isa sa pinakamahalagang kasanayang maaari mong linangin sa ngayon. Sa mga darating na oras, maaaring makaramdam ka ng banayad na pag-aalinlangan o kagustuhang magmuni-muni tungkol sa iyong kasalukuyang estado. Ang katanungan kung nasa tamang landas ka ba ay maaaring paulit-ulit na lumitaw sa iyong isipan. Ito ay isang magandang pagkakataon upang tingnan ang iyong mga pangarap at adhikain mula sa isang bagong perspektibo. Tanungin ang iyong sarili, nasaan na ba ako sa buhay ko? Natutugunan ko ba ang mga pangarap na matagal ko nang nais makamit?
Ang mga ganitong pagsasalamin ay mahalaga upang maunawaan mo kung saan ka patungo at kung ano ang tunay mong nais marating. Maaari ring dumating sa iyo ang inspirasyon upang subukan ang isang bagay na hindi mo pa nasusubukan noon. Ang pang-araw-araw na rutina ay maaaring maging komportable, ngunit ngayong araw, hinihikayat kang lumabas sa iyong nakasanayang gawi. Ang pagsubok ng bago, maliit man o malaki, ay maaaring magdala ng sariwang enerhiya sa iyong buhay. Marahil ito ay sa anyo ng pagtuklas ng bagong libangan, pakikilahok sa isang bagong proyekto, o simpleng pagpunta sa isang lugar na hindi mo pa napupuntahan noon. Ang mga munting hakbang ng pagbabago ay may kakayahang magdulot ng malalaking epekto sa hinaharap. Sa aspeto ng damdamin, maaaring may mga lumang hinanakit o sama ng loob na patuloy mong daladala. Ang araw na ito ay isang paalala na ang pagpapatawad, hindi lamang sa iba kundi lalo na sa sarili, ay isang makapangyarihang hakbang tungo sa kapayapaan ng isipan. Hindi mo kailangang dalhin ang bigat ng nakaraan, sa halip, maaari mong piliing bitawan ito upang makagawa ng espasyo para sa mas magaan at positibong enerhiya sa iyong buhay. Kapag pinili mong palayain ang iyong sarili mula sa mga negatibong damdamin, binibigyan mo rin ng pagkakataon ang iyong sarili na mas ganap na maranasan ang kasalukuyan. Pagdating sa trabaho o negosyo, ito ay isang magandang araw upang ipakita ang iyong kasipagan at dedikasyon. Maaring may mga bagong oportunidad na darating sa iyo, at ito ay mahalagang pagtuunan ng pansin. Kung ikaw ay may proyekto na matagal mo nang nais simulan, ngayon ang tamang oras upang ito'y isakatuparan. Ang iyong disiplina at pagsisikap ay may kakayahang dalhin ka sa mas mataas na antas ng tagumpay. Huwag matakot na lumabas sa iyong comfort zone at ipakita ang iyong kakayahan. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ngayon ay may epekto sa hinaharap, kaya siguraduhin mong ito ay patungo sa direksyong nais mong tahakin. Sa usapin ng kalusugan, ang pangangalaga sa iyong katawan at isipan ay isang mahalagang aspeto na hindi mo dapat pabayaan. Maglaan ng oras upang makapagpahinga, alagaan ang iyong sarili sa pamamagitan ng tamang pagkain, at bigyan ang iyong katawan ng kinakailangang ehersisyo. Huwag kalimutan ang kahalagahan ng mental health, ang pagninilay, pakikinig ng musika, o simpleng paglalakad sa isang tahimik na lugar ay maaaring makatulong upang maibsan ang anumang stress na iyong nararamdaman.
Ang balanse ng pisikal at mental na kalusugan ay isang mahalagang pundasyon sa iyong pangkalahatang kagalingan. Para sa iyong maswerteng kulay sa araw na ito, ang asul ay magdadala ng kapayapaan at kalinawan ng isip. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, pito, at labing isa, mga numerong maaaring magdala ng positibong enerhiya at kasaganaan. Ang mga maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pakikisalamuha sa mga mahal mo sa buhay, pagsubok ng bagong aktibidad na nagpapasaya sa iyo, at pagiging bukas sa mga hindi inaasahang pagkakataon na maaaring dumating. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pagnilayan ang iyong mga natutunan. Isipin ang mga magagandang sandali na nagbigay ng saya sa iyong puso, at ang mga hamon na nagturo sa iyo ng mahahalagang aral. Tandaan na ang bawat araw ay isang panibagong pagkakataon upang lumago, matuto, at maging mas malapit sa iyong mga pangarap. Ang buhay ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa patuloy na pagsisikap na maging mas mabuti kaysa kahapon. Huminga ng malalim, magpasalamat sa lahat ng biyayang natanggap, at harapin ang bukas ng may positibong pananaw at bagong sigla. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.